Sa sunod na episode ng aking vlog story tungkol sa aming test mission, aking i-describe sa inyo yung aking experience, isa sa pinakamadugo na tagpo na aking naranasan sa serbisyo militar. Iyon ang unang pagkakataon na face-to-face ay nakita ko ang isang nalalagas na buhay sa aking kasamahan. Kami noon ay katatapos noong engkwentro sa Sitio Pacoco at binigyan kami ng uh, warning order na ililipat kami sa ibang lugar naman, about three kilometers away from our previous encounter site. At uh, ako noon ay leading team sa mga movements. Volunteer ako kasi siyempre ako ay uh, junior officer, mas senior sa akin si Ranger Joseph Saludo na P M A class of nineteen ninety-three. At uh, lagi kong sinasabi siya, "Sir, ako nang bahala." Of course, naghahanap din talaga ako ng engkwentro. So ako ay parating volunteer, ako ang nasa harapan, uh, kasama ng aking uh, uh, team, teammates, sila Ranger Milio, Ranger Balacano, si uh, Ranger Adriano. So yan ang mga <laughs> kasama ko uh, sa aking team. At uh, yung uh, aming pupuntahan noon ay isang magubat na lugar. Mag-patrol base muna kami for the night, and uh, the next uh, early in the morning, uh, around, uh, ang plano noon is around uh, three o'clock, kami naman ay mag-proceed na sa sunod na objective. Ang section namin ay naatasan na magiging spearhead. Kami ang nasa pinakaharapan. Of course, badge of honor yun kapag ikaw yung nasa harapan. Uh, kaya naghandang gabi pa lang, naghanda kami kako magluto tayo ng uh, tipong uh, hanggang tanghalian, no? So nag uh, ano pa lang yun, uh, mga bandang alas tres, alas kwatro ng hapon, naka-occupy na kami sa patrol base. So kinukuha namin yun na pagkakataon para magluto, mag-prepare ng pagkain, mag-refurbish, mag, uh, magpasahan kami ng bala kung sino yung may nagamit na nabala. Um, sa previous encounter, ang tawag doon, cross-loading kami, no? Mag-distribute kami ng uh, aming mga load. Nang sa gayon ay uh, lahat panlaban uli. Dahil sa panahon na yon, wala kaming replenishment of uh, ammunition. Hindi naman ganun karami ang nagastos namin dahil sa encounter. In fact, bawal yung magratrat, yung nervyoso ba na style na magratrat. At uh, sa aming uh, uh, sa aming patrol base, ito ay nasa mal- maloob ng masukal na lugar. Pag ano rin kami, meron kasing tubig doon, nag-rewater kami and uh, nakapagluto kami. Um, normally, two meals up yung dala-dala namin. Sabi ko, lutuin na natin agahan, tanghalian, and uh, yung Uh, niluto namin nung hapon na yun ay yun naman yung aming uh, hapunan. So ang tawag doon, two meals up. May dala kami sa likod, distribute namin yung lahat ng dilata, bigas, ganyan, no? And yung kanin, yung kaldero na yan, kay Kaldero six yan, yan yung si Tail Scout, yung nasa pinakahuli ng team. Yun yung uh, trabaho niya. Nag-ano na kami, nag-final plan na kami, nag-briefing na kami as a, as a section. Uh, pinag-usapan namin na uh, ako muna ang una na mag-lead uh, uh, doon sa spearhead, no? And magpapalitan na lang kami later in the morning. Um, nung kinagabihan, kwento-kwentuhan pa kami kasi yun nga, namatayan kami ng mga kasama namin. Paano na lang yon? Sino ang mag uh, uh, escort sa kanila pabalik sa Manila? Napag-usapan namin at uh, nabalitaan namin na merong C one thirty doon sila ikakarga sa C one thirty from Sirawai. Uh, susunduin sila ng chopper doon sa Sirawai proper at uh, uh, sila ay dadalhin, pati yung mga wounded. Yung ibang wounded naman doon eh tipong mga paa lang, pero kung mapabayaan mo rin, eh, delikado din, di ba? Uh, kasi may iba paa lang tapos namatay. Merong gano'n ang mga pangyayari. So, usap-usap kami kung ano to, at uh, konting tiis-tiis lang talaga dahil uh, uh, matatapos din yung uh, test mission. Uh, by, by that time, uh, pang second week na namin, no? Second week na namin yun, uh, nung binigyan kami nung next na objective namin. Uh, second week of our uh, test mission. Nagpatrol base na kami, palitan, may mga nagwardya, and uh, we were preparing for our movement uh, the next morning. Um, hindi ko masyadong nakatulog, no? Uh, for some reason, parang excited ako. Iniisip ko parati, no? Kasi ako yung nasa harapan, alam ko na yung kalaban nandiyan lang sa paligid, eh. So, nag, uh, isip-isip, hindi ko gwardiya, hindi ko makatulog. Ganun ako ganyan. Tapos umuulan-ulan pa. Uh, that time, may poncho kami. Hindi ko na ginamit yung poncho ko. Uh, tiniis ko lang na basa. Actually, ako hindi ako nagsusuot ng shirt eh. Basang-basa yung ano ko. So, dinikit-dikit ko lang doon sa kabady ko sila doon na Tumilio. <laughs> Dikit-dikit na lang tayo para mainit. Ah, hindi, ano, hindi ganun ka uh, lamig ba? Hindi ka ma-hypothermia. So, dikit-dikit kami. Pero may nagugwardya. Uh, so, bantay lang tayo na ano, kasi uh, hindi natin alam, no? Kasi pag ganyan, mag-patrol base ka, ang iisipin mo rin, maya-maya, iisahan ka ng kalaban, bigla ka na lang atakihin, ratratin, di ba? So, uh, kapag maliwanag pa lang, magtingin-tingin ka na, saan puno ako pupunta, anong sector of fire, saan ang Uh, direksyon ng ni tipong walang kasama, saan ang probable na avenue of approach ng, ng mga kalaban. So yan ang mga tinitingnan uh, ng mga leaders. And uh, yung tipong isang command lang, automatic yung mga uh, reaction ng lahat. So ganyan. At saka meron kaming tinatawag na passwords and uh, passwords, no? Ay, kung i-challenge ka, ito yung sagot, parang ganon. Which is uh, already a practice even in the Roman times. Yung Roman Legion yan, matindi yung kanilang uh, passwords and even their countersigns. Ganon din ang ginagawa uh, namin uh, sa Scout Ranger. Balikwas ako ng balikwas ganyan. Hindi naman, hindi ko, hindi ko ma-describe kasi parang, parang may, alam mo yun, parang kinakabahan ka sa hindi mo alam. Parang may kutob-kutob ka, alam mo yung ganon. So, uh, inisip ko noon, uh, mga what if, marami kong what if, kasi ako nasa harap eh. What if uh, mag-meeting engagement, anong gagawin? Um, anong immediate command, ano mo yung ganon? Paano mag-respond uh, sa mga situation? Kung kunwari, ambush, meeting engagement, maraming mga scenarios. Nilalaro mo yun sa isip para yung reaction yung lahat, pati yung, yung very crucial dyan, yung ability of the team leader to give command. So, in short, napuyat ako, hindi ako, pero hindi naman ako inaantok. <laughs> Napuyat ako in the sense, hindi ko nakatulog ng gabi na yon. Hindi man ako takot mamatay o ano, basta hindi ako makatulog. <laughs> I won. So, hindi naman parang namalikmata ako, nakita ko ng, na yung classmate ko namatay, wala, wala ganun. Uh, hindi lang ako makatulog. Siguro, adrenaline, sobra ako. Medyo may, may kaba ako naramdaman eh, na hindi ko maintindihan. So, nag-ano lang kami, bulong-bulungan kami. Tapos, yung iba kong kasama, na tipong pinapakiramdaman ko, parang hindi rin naman nakatulog tong iba, maliban doon sa humihilik. <laughs> Tulog yun. <laughs> Bilib ka rin doon siya. Nakuha pang humilik, andun kami sa malapit sa encounter site. Bandang alas uh, tres na yon, umaga, gising kami. Nang, ang manggigising dyan, yung duty na gwardiya. Nagtatapik na siya, tapik-tapik. Uh, sir, sir, gising na, gising, prepare, prepare na, prepare. So, nag-prepare na kami. Ganyan. So, maabot mo lang naman lahat ng kasama, buong seksyon namin, ganyan. Tapos, yung kabilang sa, yung sa kabilang section naman, you know, eh, kasi na mag, magkadugtong na kami nun. I think dalawa or tatlong section kami magkarugtong sa aming avenue of approach na. Um, nagtapika na, tapik, tapik sila. Eh, nagpe-prepare na kami, dahan-dahan kami, na walang ingay, ano yun, ganon. Dahan-dahan kami, pack up, gamit, balik yung sa silupin uli, balik mo lahat ng gamit. Um, hanggang sa naka-prepare na kami. And inaaninag mo lang yung kasama mo. Madilim eh kasi nasa ilalim kami ng gubat eh. So bulong-bulungan kami, uh, move na tayo. Ngayon, ako, bilang ako yung nasa harapan, ako yung nag-check ng mapa, ng location. So, tinitingnan ko lang yung aking compass. Ito yung direction. Bo, lalakad tayo um, at, uh, in this direction. Uh, estimate. Kasi ano yan eh, pag, pag ganun-ganon yung, yung, ano, yung, yung terrain, may bababa ka, ganun. So, in-estimate ko lang, uh, from the, kasi tininang ko na sa mapa yun, nung may maliwanag pa lang eh. Uh, from our current location, ang air distance niya para doon sa next na balak namin na, ang tawag doon, short halt, doon ka mag-short halt, ay around, uh, sabihin natin, five hundred meters. Kasi pag ganyan, pag ganyan, yung five hundred meters yan, parang naglakad ka ng dalawang kilometro <laughs> kapag may pag ganun, pag ganun eh, tapos madilim, kinakapa mo pa. So, yun, nag-move na kami, tawag, lahat, nag-confirm ang lahat ng mga kasama na sila ay naka, nakadugtong na. So, lakad na kami. Ngayon, um, yung kami na nasa leading team, yung ibig sabihin nun, nasa amin ang burden na mag-create ng, uh, ng aming daanan, no? Kung saan kami specific na dadaan diskarte para hindi ka maambos, um, hindi ka maisahan ng kaaway. So, baba na kami. So, pagbaba namin, may maliit na creek doon. Dahan-dahan kami. Kinakapakapa namin, maliit, mal- maliit lang naman na creek. Hindi naman siya tipong malalim, walang malunod. So, kinross namin yun, maliit lang. So, dahan-dahan kami. Tapos, pakiramdaman naman lahat. Ano, complete. Kung kumpleto ba, ibig sabihin, kumpleto ba yung section namin? At nakarugtong ba yung next na section? Mga ganon. So, importante yun. Kasi minsan napuputol eh. Alam mo yun? Pag madilim, kung move ka lang ng move, hindi mo inisip sa likod, naputol na kayo. Pag naputol na kayo, problema, matagal, lalong maging matagal kasi idugtong mo na naman, link up operations gabi, mahirap. Uh, prone pa sa misencounter yun. So, uh, nung nasigurado ko na na, na nakasunod lahat, move uli kami. Um, although, basa nung kasi tumutulo-tulo, may, kung sa Bisaya, pataligsik, may drizzle, no? Um, medyo basa ako, pero gusto ko maglakad na maglakad para mainit yung katawan ko. So kapag mainit yung katawan, ay hindi ka lalamigin, di ba? Siyempre. And uh, <laughs> andun na yung ano eh, parang andun na yung ano mo eh, yung adrenaline rush mo eh. Go lang, go. Kanya kami, pa, paakyat na, ganyan. Minsan, dalawang ano mo, dalawang hakbang mo pataas kasi steep tapos madulas. Tapos bigla na lang mayroong mayroong madulas sa kasama ko. Tapos hahawakan niya yung pako. <laughs> Sama-sama na kami. So, two steps forward, three steps backward. Mga ganon. So, sabi ko, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Walang magsasalita. <laughs> Bawal sa amin magsalita. Uy, walang murahan, walang ganon. Move kami uli, move uli. Yung Lead scout ko, siya yung um, nag, nag, nag kumakapa sa ano, ako, general direction lang. In this direction, gano'n lang akin. So siya ang nagkapa saan ang magandang daanan. Ako, giliran lang natin yung ridge line. Gigiliran natin. Oh, yan ang ano. Habang ano pa, madali kasing dumaan sa gilid ng ridge line. Pero hindi maganda yon kung araw kasi madali ka makita eh. So, move na kami. Tulos, tuloy-tuloy kami. Ganyan. So, grabe yung pagod na namin. Umabot na kami ng sobra dalawang oras na kami lakad noon. Mga, mga, mga mag five thirty na yon. five thirty, ganun. Because sige, halt muna tayo, halt. Grabe yung pagod. Halt tayo kahit five minutes lang, five minutes. five minutes kami. Pakiramdam kami. Meron tabi nga, meron kami tinatawag na stop, look, listen, smell. Amoy-amoy, parang wala. Parang wala naman. Sige, okay. Pero na malapit na kami sa ano eh, pinaka high ground. Pero nung inanin, aninag-aninag ko, parang makikita ko doon sa ano, yung mga kahoy, dulo ng kahoy. Hindi pa to high ground. <laughs> May parang peking high ground, no? May isa pa doon. So, uh, rest kami ganyan. Biglang lumapit sa akin si Ranger Saludo. Sabi niya, "Rol, palitan na tayo, buddy. Ako naman, lagi ka na lang eh." Kita din siguro niya, <laughs> pagod na kami. Nakakapagod talaga yung mag, uh, mag, mag lead, lead element. Nakakapagod kasi ikaw maglinis ng daanan, daanan, andun ang pressure sa'yo. Mau- minsan maubos ang lakas mo sa pressure ng isip, <laughs> hindi sa physical dito. Nakakaubos ng, ng lakas, nakaka-drain ng energy, alam mo yon. So, nung sabi niya, ah, ako na lang munang mag, ano, ako na munang mag-lead. Oh, so, sabi ko, sige sir, uh, okay lang naman sa akin. Kasi yung nga, for most of the movements, ako yung laging nauna. O, sige sir, kasi na may usapan din naman kami na, sige, after, ano, siya naman. Di, nag, uh, nagpalitan na. Nagpalitan na yung team namin. No? Siya na yung nasa harapan ngayon. Pero naka-halt pa rin, naka-halt. Ganyan. Nantay-antay ng konti, na-extend kami ng siguro another five minutes, naging ten minutes yung rest namin. Uh, medyo, nung inaninag ko sa paligid, dahan-dahan na na lumalabas. Iyon tinatawag na beginning of morning nautical twilight. Uh, dahan-dahan na siyang lumiwanag yung paligid. From dilim, dahan-dahan makikita. B M N T ang tawag doon. Nung nagsabi niya, "Buddy, go na tayo, move na, move." O, sige, move. So, itawag namin sa, bulong namin sa radyo, sasabihin namin sa ano, move na, move, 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 move. So, tuloy-tuloy na, move. Dahan na kami lakad. Bali, nasa likod na ako ha, na team ni Ranger Saludo. Ang lead scout niya si Mar, uh, Marlon Agana, tapos si Ranger Ramos, Ranger Saludo, tapos yung iba pa. Yung, yung mga buddy namin. So, nauna na sila. Nako, mga ilang ano lang. Sabihin natin, walang five minutes na naglakad kami ganyan. Isang malaking pagsabog na naman. Boom! Hindi ako nakamove. Nakaganon ako. Ah, ah, ganun ko ano yung sumabog sa harap. Nag, pumunta sa harapan ko yung mga Halo na may maliliit na bato, may, may alam ko may lupa, ganyan. Tapos may naaninag ako na nagliparan ng mga tao sa harapan ko. Ha, ganun. Tapos maya-maya, tisaka ko, tisaka ko, apo, apo. Naririnig ko, boses ng kabady ko, si Marlon Agana yun. Nako, landmine, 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 landmine. Di, parang naka, naka, naka-freeze ako ganyan. Ganyan ako. Ito yung ibang kasama ko, parang hindi alam anong gagawin kung tatakbo kasi ang iniisip namin, baka meron pa sa mga katabi-tabi. Baka merong mga ano, meron pang mga dyan sa paligid. So, ganyan. Landmine, landmine, ganyan. Walang nakaano talaga. Tapos, para makaano lang, para makareact lang, sabi ko, fire dito sa kanan, fire! Tap, puk, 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 puk. Pinutukan lang namin kasi may nagtago doon, nandun yung nagkontrol, pinutukan namin, puk, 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 puk. Ngayon, narinig namin si, ano, hinanap kasi yung si Marlon, oh, apo, apo. Nagpatulong, tulong, nagpapatulong siya, ganan, ganan. So, alam ko, alam ko, siya yung nabiktima nung, nung landmine. Tapos pati si Ranger Ramos, ganon din. May tama ko, may tama ko, sabi niya. Si Ranger Saludo, tumilapon din. Ako, wala naman si, ano, kasi nasa kanila yung blast na ano nung unang team eh. At kami nasa likod, naramdam namin. Pero, ah, nasyak din kami. Pero wa, nag-ano ko, parang wala mang sumakit. Walang sumakit sa katawan ko. Ibig sabihin, walang shrapnel. And alam ko na kaagad na posible na maraming tinamaan nung, kasi nakita ko na yung mga itsura ng mga pako na yun doon sa, sa ano eh, doon pa sa kabilang encounter site namin eh. Di, nag, uh, ano kami, ah, sige, forward, forward. Sus, dahan-dahan ako forward, ako nauna. Kasi yung, yung nauna na team, gumilid na lang sila. Tapos, yung dalawa, may naghanap na doon kung nasaan na yung kasama na nawala, si, si Lakay Marlon Agana. Tapos, dahan-dahan ko forward, ganyan. Sus, Diyos ko po, may nakita akong galon. Puti yung naalala ko, yung nakita namin na sabing tuba. Kita ko galon. Ah, parang naprusin ako. Ah, ah, may, may landmine. <laughs> May galon doon eh. May nakita akong galon eh. Ah, may, may, may landmine. May landmine. May landmine. Sabi ko. Ay, Diyos ko po. Ipagpatuloy ko sa sunod ng aking video. Ikwento ko sa inyo yung landmine na nakita ko, yung walay na tuba. At ipakita ko sa inyo, i-describe ko sa inyo yung nangyari kay Marlon Agana at saka kay Ranger Ramos at kung ano ang nangyaring kaganapan pagkatapos ng insidente na yon na kami ay nasabugan ng landmine.
Hay, ako ay parang nanumbalik sa akin habang nagkukwento sa inyo, nanumbalik sa akin yung mga alala. Uh, pasensya na. Masyado na tayong mahaba. Sa sunod na video, tatapusin natin ano ang nangyari dito sa aking mga kasama na obviously ang isa sa kanila ang nakaapak mismo ng landmine. At saka anong nangyari doon sa nakita ko? Nasa harapan ko ang isa sa landmine. Kita-kita tayo at huwag niyong kalimutan, if nagustuhan niyo ang ating video, i-share ninyo, baka may mapulot na mga aral na magagamit ninyo sa inyong serbisyo.